Narito na ang PTV Balita Ngayon. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggunita sa ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ngayong araw sa Luneta Park. Humingi tayo ng update, may report ang ating kasamang si Joshua Garcia. Live. Joshua?
Yes, Audrey, naging maayos at masigla ang isinagawang flag raising at wreath laying ceremony dito sa Luneta Park kasabay ng pagdiriwang na ika-126 na anibersaryo ng ating kalayaan. Audrey, pinangunahan nga ang nasabing seremonya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang First Lady Liza Araneta Marcos at ang kanyang dalawang anak na lalaki na sina Sandro at William Vincent Marcos. Sinalubong ang Pangulo ng marching parade mula sa Philippine Military Academy bilang parangal sa kanyang pagdating. Habang kasama niya ang kanyang pamilya na nagtaas ng watawat ng Pilipinas habang umaawit ng lupang hinirang. Kasama naman ang Pangulo na nag-alay ng bulaklak sa monumento ni Rizal, si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. at NHCP Chairperson Lisa Guerrero Nakpil. Dumalo rin sa seremonya ngayong umaga ang ilang kawani ng pamahalaan tulad ni Tourism Secretary Christina Frasco, DMW Secretary Hans Leo Cacdac, Transportation Secretary Jaime Bautista, Manila City Mayor Lacuna o Honey Lacuna at iba pa. Audrey, sa sitwasyon naman dito sa Luneta Park, napansin natin na yung mga kalsada ang isinara kanina para sa seremonya, katulad ng Roxas Boulevard, TM Kalaw at Padre Burgos Avenue ay bukas na para sa mga motorista. At gayon din yung parke dito sa Luneta Park ay bukas na para sa publiko, para sa ating mga kababayan na nais mamasyal ngayong Independence Day. At yan muna ang mga pinakahuling balita dito sa Rizal Park, Manila. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia. Samantala, hinikayat ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga Pilipino na pagtuunan ng pansin ang kakayahan ng bawat isa sa pamamagitan ng pagtatatag ng bagong Pilipinas na maunlad at malayang republika ngayong Araw ng Kalayaan. Sa kanyang mensahe, sinariwa ng Pangulo ang pag-awit ng mga Pilipino sa ating pambansang awit kasabay ang pagwagayway sa pambansang watawat sa Kawit, Cavite. Bagamat ilang taon na anya ang lumipas, sariwa pa sa alaala ng mga Pilipino ang pagkawala sa kadena ng pananakop ng mga dayuhan. Naway napanatili anya ng mga Pilipino ang pagkakaisa at dignidad ng pagiging malaya sa tulong ng ating mga ninuno.
Kinilala rin ng Pangulo ang katatagan ng mga magsasaka at mangingisda, sakripisyo ng mga guro at katapangan ng mga sundalo para protektahan ang ating teritoryo. Giit pa ng Pangulo, magkakaiba man ang oras o panahon, naway magpatuloy ang diwa ng kalayaan sa bawat Pilipino sa pamamagitan ng pagharap sa pang-araw-araw na hamon ng buhay. Sa iba pang balita, nilinaw ng Department of Budget and Management na magpapatuloy ang pagpapalabas ng 2022 at 2023 performance-based incentives para sa mga kwalipikadong empleyado ng gobyerno. Ayon sa DBM, layon lamang ng inilabas na Executive Order 61 na i-review ang mga sistema na Result-Based Performance Management at Performance-Based Incentive ng gobyerno upang ma-harmonize, streamline at gawing mas efficient at napapanahon ang proseso ng pagpapalabas ng personal incentives. Dagdag pa ng DBM, ang alokasyon sa budget para sa 2024 PEI ay komprehensibo, nailabas sa mga ahensya at magpapatuloy. Samantala, ang FY 2025 PEI ay isasama sa National Expenditure Program. Mababatid na ang EO 61 na inilabas noong June 3 ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay nagbibigay halaga sa ease of doing business kahit na sa RBPMS at BPI system dahil ang mga ito ay tinuturing na kalabisan at pag-uulit sa internal at external performance audit at evaluation system ng gobyerno. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow today kami sa aming Facebook at Twitter sa PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.